Balik, balik sana ako sa ano, grupo.
Bakit?
Basta kung may napapansin kayong kulang sa atin, basta may, may nangyaring hindi maganda. Kaya saktong-sakto din talaga yung dating mo. Kaso lang, eh hindi naman ako pwede mag-approve eh. Hindi naman ako leader nito, si Boss Alamat.
Kaya,
Coach, ito, bibigyan talaga ito ng hint. Sa tingin ko, makabalik ka.
Yun!
Oo.
Pero, hindi yung kagaya nga sinabi ko, hindi, hindi si Boss Alamat makapag-desisyon nun.
Ano, coach?
Ano, sigurado ko.
Ayun na, kausapin mo na sila. Andun na sila, oh.
Andito na sila?
Oo.
Hindi nga.
Oo nga, andun na sila.
Sige, kausapin natin.
Ano?
Kung ano, yun na nga.
Oh, ayun sila, oh, di ba? Oh. Gusto mo, kausapin mo ng mahinhin, ha?
Oo, eh, gusto ko na sana makabalik eh.
Oo. Ah, kahit naman ako, gusto kitang pabalikin, eh. Ayun muna kay Joshua. Kay Joshua mo naman, oh.
Uy, Joshua, di, ano lang.
Oh, oh. Coach. Coach.
Balik, balik sana ako sa ano, grupo.
bakit?
Mabalik daw siya sa grupo.
Di ba na nakaraan niya pa tayo nakakausap sa ganyan?
Kaya nga.
Hindi kaya nga eh, gusto ko sana makausap si Joshua eh.
Kaso, kay Joshua ka muna dadaan, siyempre.
O si Boss Alamat din pala.
Hindi. Wala nga dito si Boss Alamat. Alam mo, coach, sa totoo lang, gusto ka namin kasi may babalita din ako tsaka saktong-sakto rin eh.
Uy, ano yun?
Basta merong, basta kung may napapansin kayong kulang sa atin, basta may, may nangyaring hindi maganda. Kaya saktong-sakto din talaga yung dating mo. Kaso lang, eh hindi naman ako pwede mag-approve eh. Hindi naman ako leader nito, si Boss Alamat. Ito, tsaka to, si Sir Chief, kailangan muna namin.
Kaya nga, Ito, Sir Chief. Push up ka muna dyan. Mga sampo.
Ano? Uy!
Push up, sampu.
Kaya yun,
Push out!
Uy,
kayang-kaya ko yun.
Push out daw!
uy, hindi naman ibang tao yan, huwag mo na pagtripan.
<laughs> Push out daw! Si Raul eh.
Hindi, hindi. Ano lang.
Gagawa ko si Troy.
Oh, di na.
Hindi, gusto ko lang talagang ano.
Wala si Alamat dito, G.
Gusto ko lang talagang bumalik. Baka ano.
Aalis-alis ka kasi.
Hindi, coach, ito, bibigyan talaga ito ng hint. Sa tingin ko, makabalik ka.
Yun!
Oo.
Pero, hindi yung kagaya nga sinabi ko, hindi, hindi si Boss Alamat makapag-desisyon nun. Balik ka na lang.
Tulong, tulungan mo naman ako, Joshua.
Oo, kakausapin ko si Boss Alamat kasi kailangan din talaga namin ng ano eh. Kailangan namin si Samson, di ba?
Samson.
Ang tagal na wala ni Samson eh.
Sige.
Oo.
Oo, kailangan namin si Samson.
Paano yung sigaw ni Samson dati?
Nakalimutan ko na eh, tagal namin din naka...
O, kaya nga, tagal kasi wala na si Samson.
Ikaw, baka nakakaalala mo, baka naaalala mo yung sigaw ni Samson.
Ah?
Pati,
Ah! Ganon, di ba?
hindi ganun yung mukha eh.
Tangina. Pa- paano ba? Paano ba, coach?
Mukha yung sigaw, pero hindi ganun yung mukha eh.
Ah! Ayun!
Yun!
Ayun, di ba? <laughs> Narinig mo?
Hmm, balik na ako ha.
Oo, oh,
Tulungan niyo ako ha.
Sige, hindi.
babalik ka na.
Hindi, hindi. Kami bahala, tulungan namin kay Alamat. Pero balikan na lang kasi wala dito eh.
O sige, at least nakausap na kita kasi ito gusto ko makausap rin kasi nung una, kulang kayo ni Boss Alamat eh.
Ah, wala ako.
Eh, Chip lang din sa kasi Kuya
Pero sige.
Nakadepende pa rin talaga kay Boss Alamat yan.
Baki.
Kay Boss Alamat yan eh.
Oo.
Pero Samson naman to eh.
Sige.
Oo.
O basta pag ano na lang, i-ano nyo ako, pupunta ako dito ha.
Samson.
Mm.
Sabihan nyo ako, Sir Chip ha.
Sige, sige.
Joshua, makikamay lang, makikamay lang ako, Sir Chip.
Sige, sige. Yan.
Ting, ting.
Tara, coach. Sabi ko sa'yo, maka...
Gago, gago, may chance ako makabaling mo, Ting.
Sabi ko, oo, kahit naman ako gusto, gusto kitang pabalikin eh. May chance ka.
Hindi, gan ganito na lang mo, Ting.
May chance.
Pag nandyan si Boss Alamat, sabihan mo na ako, ha?
Oo, titimbrehan agad kita.
Oo, sige.
Ah.
Oo, sige, patay mo na yan.
Ay, nice.